When we say na pag sinabi nating being an active person, yun yung best word na mag-fit sa kanya. Kasi active siya as a leader uh, in school and as well as in their place na rin siguro.
Masyado siyang ano sa mga trabaho niya, um, active.
Talagang simula noon, nasa personality ko na talaga yung ma-involve sa mga activities.
At a very young age, at the age of twenty-four, um, ang dami na niyang accomplishments uh, with regards to work, community involvement, at saka kahit sabihin natin sa schools. Even here, he is considered as leader.
Kaya nga inspired na inspired ako working with them because of I want them to be happy. And they are make they they are gagawin ko ba naman yung mga bagay na ganito if hindi yun nagpapasaya at nagbibigay ng self-satisfaction para sa akin?
Aside from the fact na magkaiba kami ng religion, andun yung walang gap between us. So parang kayang-kaya ko siyang sharean ng mga kahit anong bagay na pwede kong maproblema, pwede kong sabihin sa kanya.
Nakikihalubilo rin talaga siya dahil maano si Mickey, eh, mabait talaga si Mickey.
Uh, first and foremost, as a, as a young individual, parang achievement na sa isang tao na una, nakatapos siya ng pag-aaral. Pangalawa, at the very young age, um, he was a former manager of a certain establishment here in Cotabato City. And I guess that was a big achievement on his part. Ang dami niyang, ang dami niyang uh, achievements, kilala na siya masyado. Kung ano yung binabayad sa kanya, aside from that, ginagawa pa niya sobra-sobra dun sa responsibility niya.
Ginagawa ko lang 'to sa pamamagitan ng time management. Kinakailangan walang nasasayang na panahon at pagkakataon kung sa kung sakali mang ano, kung sakali mang pinag ah, pinagbibigyan ka ng ng Diyos, 'no?
Si Sir Mickey ang aming bida!